Tumayo si Camila sa pag-aalmusal nang lumabas na ang dalawang kapatid na lalaki. Buhat sa kwartong pinagsasaluhan nilang tatlo. Handa nang pumasok ang mga ito. Ate, aalis na kami. Paalam ni Jessie. Sinamahan niya ang mga ito sa pinto. Mag-iingat kayong dalawa, ha? Sabi niya. Oo ate, sagot ni Manny. Lumabas na ang dalawa. Sinundan niya ang mga ito ng tanaw at hindi siya umalis sa may pinto hanggat hindi nawawala ang dalawa sa kanyang paningin. Nagbalik siya sa breakfast table at tinapos ang pag-aalmusal. Niligpit na niya ang mga pinagkainan nilang magkakapatid. Hinugasan. Pagkuwan ay nagsimula na siyang magwalis sa buong bahay. Pagkatapos niyon ay maglalaba naman siya. Dalangin niya na pagdating sana ng kanyang inay mamaya ay madala na itong pera na maipupuhunan niya sa balak na pagtitinda ng merienda. Mahilig siya sa banana at kamote cue at sago, kaya ang mga yun ang balak niyang itinda sa harap ng bahay nila. Kapag nag-click siya, baka magtinda na rin siya ng mga lutong ulam. Yun na lang muna ang kanyang pagkakaabalahan sa halip na mag-aral. Nasa likod bahay na siya at naglalaba nang makarinig siya ng ugong ng humintong sasakyan sa harap bahay. Hindi niya alam kung bakit siya kinabahan, pero dali-dali rin siyang lumabas ng bahay para sinuhin ang dumating. Natigilan siya nang makita ang mama ni Jaxon na nakatayo sa harap ng kanilang bakod. Sa likod nito ang pamilyar na Pajero na noong paghanging tinitingnan ng mga kapitbahay nila. May kabang bumubundol sa kanyang dibdib habang papalapit siya sa may edad na babae. Nakatingin ito sa kanya at seryoso ang ekspresyon ng mukha nito. May kailangan kayo. Ikaw ang may kailangan sa akin. Sagot nito na bahagya niyang pinagtaka. Papasukin mo ako para makapag-usap na tayo ng maayos. Pinapasok naman niya ito at isinama sa salas. Sa pagkakataong iyon ay naupo ang babae ng anyayahan niya. Naupo naman siya sa saluhang silyang kaharap ng inuupuan nito. Hindi siya nagsalita. Hinintay lamang niya kung anong sasabihin nito sa kanya. Siguro naman ngayon ay hindi ka natatanggi sa iaalok ko sa iyo. Pagsisimula nito. Layuan mo ang aking anak at makakalaya ang iyong ama sa pagkakabilanggo. Natigilan siya. Paano nalaman itong tungkol sa pagkakakulong ng kanyang itay? Huwag mo nang itanong kung paano ko nalaman ang tungkol doon. Basta ang gusto ko ipaintindi ko sa iyo ay kayang-kaya kong mapalaya ang iyong itay kung papayag ka sa gusto ko. Hindi pa rin siya nakakibo. Kinausap na ng abogado ko ang mga magulang ng lalaking nasagasaan ng iyong itay. Talagang gagawin nila ang lahat para mabulok sa bilangguan ang iyong itay dahil kasalanan niya talaga ang nangyari. Ako lang ang makakatulong sa iyo para makalaya sila. Pero kailangan mong sundin ang gusto ko. Kung desidido silang ipakulong ang itay ko, paano niyo kami matutulungang makalaya siya? Wala ka bang utak? Pera lang naman ang katapat ng lahat. Humihingi sila ng 1,000,000 piso kapalit ng kalayaan ng iyong itay. 1,000,000 piso? Saan sila kukuha ng ganun kalaking halaga? Kahit kalahati lang yun ay wala silang pagkukuhan.
Handa akong ibigay sa kanila ang 1,000,000 piso. Gusto nila para makalaya agad ang iyong itay. Pero kapalit niyon ay lalayuan mo na si Jaxon. Aalis kayo sa lugar na ito at hindi ka na magpapakita sa kanya. Nakagat niya ang mga labi. Talagang gagawin ng babaeng ito ang lahat para wasakin ang pagmamahalan nila ni Jaxon. Huwag kang mag-alala. Bibigyan ko kayo ng malaking halaga na mababaon ninyo at magagamit sa pagsisimula ng bagong buhay. Talaga bang ganon na ang galit ninyo sa akin at handa kayong gawin ang lahat para lamang magkalayo kami ni Jaxon? Huwag ka nang magdrama pa, babae. Wala akong panahong maghintay sa iyong sagot. Pag-alis ko sa bahay na ito at hindi ka pa nakakapagpasya, tapos na ang alok ko. Pero huwag mong isipin hindi ko na kayo hahadlangan ng anak ko. Kung tatanggapin ko ang alok ninyo, kailan naman ninyo ako mapapalaya ang aking itay? Bigyan mo ako ng 5 araw at makakalaya siya. Pagkakataon ninyo yun para makapaghanda sa pag-alis. Ibenta niyo itong bahay ninyo para madagdagan ang inyong baong pera. Sige po, pumapayag ako. Walang magawang sagot niya. Ibigay mo sa akin ang iyong cellphone para hindi mo na matawagan si Jaxon at para hindi ka na rin matawagan pa. Gusto ko rin gumawa ka ng sulat para sa kanya. Nagsasabing tinatapos mo na ang lahat sa inyo dahil nagmahal ka na ng ibang lalaki. Saglit siyang nag-alinlangan sa katumpakan ng kanyang desisyon. Mahal niya si Jaxon pero nasa panganib ang buhay ng kanyang itay kung mananatili ito sa kulungan. Tumayo siya at kinuha ang kanyang cellphone sa kwarto. Ibinigay niya sa babae. Pagkuwan ay gumawa siya ng sulat para kay Jaxon. Gusto niyang umiyak habang ginagawa ang sulat pero pinigil niya ang sarili. Bueno, hintayin na lamang ninyo ang inyong itay. Pagkaraan ng 5 araw at sa araw din yun mismo, ipadadala ko ang perang babaunin ninyo. Tumayo na ito. Hindi na ako magtatagal. Inihatid niya ito sa labas. Pagkaalis nito ay nagbalik siya sa likod bahay at doon nag-iiyak ng nag-iiyak. Kaninang tanghali bago siya kumain ay ilang ulit niyang idinayal ang numero ni Camila pero hindi iyon nagri-ring. Inakala ni Jaxon na nakapatay lang ang cellphone ng kasintahan. Ngayong gabi, nahanda na siyang matulog. Ilang beses na rin niya na-dial ang numero ng kasintahan ay hindi pa rin nagri-ring iyon at lubha na siyang nagtataka. Naiimposiblihan siya sa isiping nakapatay ang cellphone nito. Bakit nito papatayin ang cellphone? Imposibleng nagdaramdam ito dahil ilang araw na rin siyang hindi nakakatawag dito. Naging very busy siya nitong mga nakaraang linggo dahil nga sa pagsisimula ng construction ng building. Pero sinabi naman niya yun kay Camila na baka ilang araw siyang hindi makakatawag at alam niyang nauunawaan niyon ng kasintahan. Posible kayang nasnatch ang cellphone ni Camila at itinapon na ng nakakuha ang SIM card. Iyon lang ang posibleng dahilan kung bakit hindi nagri-ring ang cellphone nito. Maaari ring sira ang cellphone. Pero kung ganun nga, tiyak nang ipapagawa agad yun ni Camila dahil palagi itong naghihintay ng tawag sa kanya. Minsan pa niyang idinayal ang numero nito at hindi pa rin magring ay nagpasya siyang matulog na lang. Pero pangako niya sa sariling bukas na bukas ay bibili siya ng bagong cellphone ay padadala niya iyon sa kasintahan. Ilalagay niya sa phone book niya ang kanyang numero para matatawagan siya nito. Humiga na siya para matulog.
Ang ibig mong sabihin ay galing dito ang mamama ni Jaxon? Parang hindi makapaniwalang tanong ni Aling Milagring kay Camila matapos niyang ikwento dito ang tungkol sa pagpayag niya sa gusto ng mama ni Jaxon. Marahan siyang tumango kasabay ng pagpatak ng kanyang mga luha. Hindi nila ako gusto para kay Jaxon. Mapait niyang turan. Bakit ka pumayag sa gusto niya? Inay, ito ang pagkakataon para makalaya si Itay, kaya sinunggaban ko na. Pero paano ka? Alam kong mahal na mahal mo si Jaxon. Malilimutan ko rin siya, inay. Ang mahalaga makalaya si Itay at magkasama-sama tayong muli. Hindi nakakibo ang kanyang inay. Alam niyang gusto nitong makalaya ang kanyang itay, pero hindi sa ganoong paraan. Mahal siya nito at alam nitong si Jaxon ang kanyang kaligayahan. Huwag na ninyong isipin ang tungkol doon, inay. Baka may ibang plano ang nasa itaas kaya nangyari ito. Ang kailangan natin gawin ngayon ay ihanap ng buyer itong bahay natin, kahit mura lang. Hayaan mo at pagsasabi ko sa mga suki ko sa palengke. Ito namang lupa ay hindi sa atin. Umuupa lang tayo dito. Magkakabit ako ng karatulang for sale dito sa bakod natin para mabili agad itong bahay kahit mura lang. Para pagdating ni Itay makaalis-alis na lang natin. Bigla siyang niyakap ng kanyang inay. Pasensya ka na sa amin ng itay mo, anak. Hindi ka na namin nabigyan ng magandang kinabukasan. Ay kami pa ngayon ang magiging dahilan ng kalungkutan mo. Inay, huwag kayong magsalita ng ganyan. Mahal ko kayo ng itay dahil naging mabuti kayong mga magulang sa amin ng mga kapatid ko at handa akong gawin ang lahat para sa inyo. Napaiyak na ang kanyang inay sa awa sa kanya. Napangiti si Lucia nang makitang pumasok ng restaurant na iyon si Chit, ang babaeng ginugusto nilang mag-asawa para kay Jaxon. Anak ito ng kasosyo nila sa negosyo. Kinawayan nito at nakita naman agad siya. Tumayo siya at agad nakipagbeso-beso nang makalapit ito. Naupo silang magkaharap at saka niya kinambatan ang waiter. Kinuha nito ang kanilang order at saka sila iniwan. Anong nangyari, tita? Tanong nito sa kanya nang makaalis ang waiter. Pumayag na siya, iha. Kinuha ko na ang cellphone niya para hindi na sila magkausap ni Jaxon. Malulungkot ng husto si Jaxon niyan sa Singapore kung hindi na niya makakausap ang babaeng iyon. Iyan ang dahilan kung bakit kita gustong makausap, Chit. Gusto kong pumunta ka sa Singapore at samantalahin mong nalulungkot si Jaxon para mapalapit ka sa kanya. Samahan mo siya doon at aliwin mo siya. Napangiti ang babae. Halatang excited sa sinabi niya. Kailangan palang umisip ako ng dahilan kung bakit ako naroon. Ayoko namang isipin niyang sinusundan ko siya doon. Napangiti siya. Gawin mo ang lahat para sa pagtingin niya ay mabaling na niya sa iyo. Ako na ang bahala doon, tita. Nahinto ang kanilang pag-uusap nang dumating ang kanilang order. Inilatag iyon ng waiter sa kanilang mesa at saka sila iniwan. Saglit na natuon sa pagkain ng kanilang pansin. Kung magagawa mo siyang maakit doon, yayain mo na siyang pakasal kahit sa huwes. Pagbabalik ninyo, ay saka na lamang natin ayusin ang kasal ninyo sa simbahan. Tumango si Chit. Pag natanggap na niya yung sulat na ginawa ni Camila, tiyak na magwawala yun at yun ang pagkakataong samantalahin mo para mayaya mo siyang magpakasal.
Napangiti si Jade. Alam ko na ang gagawin ko, tita. Pagbabalik namin dito, tiyak na kasal na kaming dalawa.